Oh, may lami magluto eh. Wa ko kakita sa akong tuyo. Di ko nahanap yung hinahanap ko guys. Parang nakawa, nawa, anong tawag nito? Nakawalang gana.
Lomon Fishing T V.
Guys, mga Lomon, welcome back sa ating munting channel. Ah, baka nagtaka kayo bakit naging ah, iba yung lingwahe ginagamit natin. Kasi sabi ni Juna Lumokso, nag-comment siya, sabi niya, hindi ko maintindihan ang sinasabi. Ah, kasi ang ginagawa, ginagamit natin lang lingwahe ay official lingua, language ng Davao Oriental. Kaya nga uh, minarapat at minabuti ko na lang na ang gagamitin natin na mga lingwahe sa mga video natin ay ang Tagalog para ang lahat ay nakakaintindi. Ito po mga Lomon, uh, mag-umpisa na naman tayo sa ating pangingisda uh, gamit ang spear fishing mamayang gabi. Uh, sana, sana naman ay uh, uh, sundan ninyo ang video ito hanggang sa uh, meron tayong huli at kinabukasan ang ating uh, pinaka-excited sa lahat, ang magluluto. Ayan. Kung bago ka pa lang sa channel natin ito, huwag mong kalimutan i-subscribe at mag-comment ka naman para malaman ko kung uh, taga saan ang mga nanonood sa video natin ito. At huwag mong kalimutan na i-subscribe ang ating Lomon Fishing T V sa ating YouTube at suportahan ang ating uh, Facebook page. Marami pong salamat sa inyo ha mga Lomon. Okay, magandang gabi mga Lomon. Uh, kauwi lang natin galing sa pangingisda. Ito na yung mga huli natin. Tama-tama din, no? Hindi man kalakihan ng mga huli natin, pero sa dami, uh, pwede na. Abangan bukas mga Lomon ang gagawin nating uh, luto at ang pagbebenta.
Lomon Fishing T V.
Good morning guys, ito na po yung uh, mga isda natin. Yan. Naghanda na ang para pangbenta. At ito naman yung lulutuin natin.
Kining danggit ato, itong danggit, uh, ito yung gagawin nating sinabaw. Dating gawi, yung mga maliliit yung niluluto natin, dahil yung mga malalaki, yun ang ginagawang pangbenta. Asin. Muna atong isugba. Okay. Karon atong isugba.
Ini
Kanang sinugba.
kuning gataan.
Atong gataan ni karon. Okay guys, sa umagang ito hahanap tayo muli ng uh, lubi-lubi doon sa kagubatan. Samahan niyo ako. So, siguro malapit na tayo doon sa mga kahoy na nahanap natin. Ika nga, ang kagubatan ay ating yaman, kaya dapat natin ito pag-ingatan.
Bigo tayo guys. Uh, wala tayong nahanap na kuan, lubi-lubi. Kahit saan na tayo pumupunta, wala tayong nahanap. Uh, kaya naman uh, mag kuan lang tayo ng second option para sa ating lulutuing isda. Oh, may lami magluto eh. Wa ko kakita sa akong tuyo. Di ko nahanap yung hinahanap ko guys. Parang nakawa, nawa, anong tawag nito? Nakawalang gana. Ay, mabuti na lang may napansin ako. Ah, <laughs> yan na lang ang pangkuha natin. Ah, gamitin natin pangluto. Gata. Hindi na sana ako magluluto guys dahil hindi tayo nakahanap ng lubi-lubi. Pero nakahanap tayo ng lubi. Lubi kasi ang tawag dito sa Bisaya. Ang ah, ano tawag nito, nyog. Ah, sa Bisaya, lubi. <laughs> Hindi tayo nakahanap ng lubi-lubi. Nahanap natin ay lubi. Manong kayod. Tulad ng nakagawian na natin, ganito tayo pagka mag uh, kuha ng mga ano tawag nito? Lamas para maging pinong-pino. Meron tayo ditong sibuyas, bombay, bawang, at saka luya. Ang pagkuskus kasi nitong kuan, mga lamas, ay kagawian ko na kapag ka ako'y nagluluto. Ma, ma, madali kasi pasarapin yung niluto mo kapag ka uh, kinuskus mo yung kuan mo, mga lamas. Huwag mo kalimutan eh, i-like, i-subscribe, at i-share para maraming matututo. Gusto mong subukan ito sa mga niluluto mo, i-kiskis mo lang ng ganito sa kuan mo, Kabili ka ng ganitong uri ng kuan, pwede na. Slicer. Itong, itong uri ng slicer, maraming kagamitan to. Ito na. Tapos itong kinayog ng niyog, lagyan ng konting tubig. Ihalo natin yung gata. Tapos isalang natin yung kawali na paglutuan natin. Yan. Sa ganito kasing paraan guys, mga lumon, hindi mo na kailangan gagamit ka pa ng oil o mantika. Diretso na ito doon sa kawali. Maya-maya isunod natin yung isda. So bago natin ilagay doon sa kuan, kaugalian ko kasi na yung inihaw na isda ay hugasan ko. Matanggal mo pa yung kaliskis niya. Yan. Diba? Ang sarap no? Dagdagan natin ngayon ng asukal, toyo, at yung makapangyarihang suka. Siyempre yung asin. Kanti lang. Hahaluin na natin yan. Yan, nagbago na yung tsura.
Tapos ngayon yung isda. Hmm. Tingnan nyo guys. Mga lumon. Tingnan nyo. Oh. Napakasarap. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung resulta. Ha ha. Maya maya. Pwede na yan. Yan, huwag na natin patagalin.
Wow, kalami ang lamas niya oh. Na kay makita nga tagko makaon na gyud nimo tanan. Nakasagol na siya sa gata.
Whew. Sarap. Tama na.
Ay, atong ko mo. Bebe. Hmm, lami.
At syempre, hindi natin kalimutan ang signature. Ganyan po yan. Oh. Diba?
Lomon Fishing T V.